Gusto kong mag-ulam ng sinigang pero wala akong biniling sili kaya pumunta ako dito sa mini farm ng aking kapatid para manghingi. <laughs> Ayan. So, tignan natin kung meron siyang siling labuyo. So, ayan. Iba pa rin pag magtanim ka sa iyong ano, bahay. Para pag wala kang gagamitin, manghihingi. So, here. Ayan. Hingi tayo ng kahit dalawa. Pag dito sa bahay ng aking kapatid, kumpleto. May siling labuyo, siling mapait, maanghang, may bulaklak. Ayan. There. Meron siyang
Walking along the road, bringing back sweet memories. I can't forget how we used to kiss. I can't forget your tenderness.